Magandang tanghali, mga kabravo, live tayo sa DWBL 1242 kHz AM. Ito ang inyong lingkod, Nep Castillo, at dito sa ating programa na Tapatan sa Tanghalian. Update muna tayo sa The Hague, Netherlands, at kaugnay din dito, makakausap natin si former PACC Chairman GRECO BELGICA, kaugnay dito sa nangyari sa pagkakaaresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Chairman, magandang tanghali po sa inyo, sir.
Maayong adlaw sa inyo tanan, magandang tanghali, Sir Nep, at sa lahat na nakikinig.
Alright, oo. Baka may update tayo, Chairman, sa The Hague, Netherlands, kaugnay sa pagkakaaresto doon, pagkakadetain sa ICC ni former President Rodrigo Roa Duterte, sir.
Opo, ang Pangulo, according to VP Sara, is in better condition now. Naibibigay na po yung mga gamot na kailangan niya. Namimiss lang raw po yung mga pagkain Pilipino.
Ah, oo.
Kaya, itong saging, mga ganun.
<laughs> Oo.
Pero may kanin naman daw. At kinukumpleto na nila ang mga abogado na magtatanggol sa Pangulong Duterte doon po sa ICC. So, puro mga veteran ICC lawyers, mga puti, kanilang kinuhang mga abogado dahil gusto po nila na makatutok ang mga abogado sa kaso ng ating Pangulo.
Ayan, oo. Speaking of mga abogado, nako, nakakagulat ito, Chairman Greco, iyong recuse, no? Pag-recuse o pagtanggi ng Office of the Solicitor General doon sa pag-handle sa pagsagot doon sa habeas corpus petition ng gobyerno, ng mga anak ni tatlong anak ni President Duterte laban doon sa ano, no, sa habeas corpus na petition doon sa Supreme Court. Ano sa tingin ninyo kung bakit umatras ang Office of the Solicitor General?
Well, obviously, napakahirap depensahan nung illegal na pag-aresto sa Pangulong Duterte na nangyari. Dahil kahit saan anggulo niyo po tingnan, the Constitution was violated and even the very rules of the ICC in implementing the arrest was violated. Ang sabi ho kasi ng saligang batas, una-una, meron tayong working justice system, may mga working courts. Gusto ko pong i-emphasize na sa ICC rules mismo, <clears throat> ang pag-implement ng ICC Warrant of arrest ay dadaan pa rin sa korte ng bayan ng inaaresto. So ibig sabihin po, hindi, opo, dito sa Pilipinas, hindi yan didiretso sa police, tapos the police, dadalhin sa aeroplano, dadalhin na sa ICC.
Sa Pilipinas.
Hindi po, dahil meron tayo ritong bansa, meron tayong korte, meron tayong batas na sinusunod dito. So, the ICC warrant of arrest, under its own rules, should have went through the court. Yan din po ang discussion ni Secretary Boying Remulla when he was in Congress being interviewed. Na kahit daw mag-issue ng warrant ang ICC, sabi niya it will still have to go through the court.
<laughs>
Number one. Number two, binayolate ang saligang batas ang karapatan ng Pangulong Duterte for it to be heard in court, to be given his day in court. Dahil nga po, hindi siya dinala sa korte. O yan, pangalawa. Pangatlo, ang counterpart po ng Interpol dito sa Pilipinas ay NBI, hindi po police.
Oh.
Kaya walang karapatan ang police na naandun sa airport. Pangalawa, Air Force ang may jurisdiction doon sa loob. Bakit eh, libo-libo, daan-daang pulis ang nandun nag-i-implement ng international warrant? So talaga patong-patong na kaso po haharapin ng mga yan, nila Torre, ng mga perpetrators at kung sino man ang gumawa niyan. Dahil talagang kitang-kita po ng buong mundo ang violation na nangyari sa pagkakaaresto ng Pangulong Duterte. Alam niyo po, basic naman po sa mga law enforcers ang pag-i-implement ng warrant. Kahit sa isang ordinaryong tao po, hindi niyo ho gagawin yung ginawa kay Pangulo. Biruin mo, inaresto nang hindi pinapakita kung ano ang nakasulat doon sa warrant.
<laughs>
Walang physical copy ng warrant of arrest para mabasa ng akusado kung bakit siya inaaresto and what law has he violated.
Nandun daw sa istasyon, sabi ni General Torre.
And repeatedly,
Yung <laughs> warrant of arrest.
ano po?
<laughs> Nandun daw sa istasyon.
Kaya nga eh. So, super, super kabobohan, kagaguhan, sorry, pero what can you call this, super abusado, pang-abuso ng kapangyarihan yung nangyari po doon, at pang-abuso ng karapatan ng nating lahat. Yan, number one po. Kaya napakahirap pong idepensa talaga noong
Ng OSG.
illegal arrest na yon. Dahil kahit po Wala akong inaresto ng ganun. Let me explain it even further. Dito po sa Pilipinas, Sir Nep, tatlong presidente na po nakakasuhan at nakukulong. Si President Arroyo, si President Erap, saka si President Duterte. Eh bakit yung dalawang presidente, si President Arroyo nasa ospital, doon dinala, doon ikinulong. Si President Erap may mansyon sa Tanay. Dito naman kinasuhan, dito naman kinulong, dito naman hinatulan at nakalaya. Eh bakit iniba pagdating kay Pangulong Duterte? Apat na senador din po rito ang kinasuhan, kinulong at nakalaya. O bakit si Pangulong Duterte iniba? Pangalawa, eh, kinasuhan, nakulong, nakalaya, then that proves na merong korte dito na functioning. Ibig sabihin, mabagal ang korte, pero it is functioning eh, dahil nakasuhan, kinulong, tapos nakalaya. Ibig sabihin, they were able to defend themselves. So, lalong walang jurisdiction ng ICC doon dahil meron namang functioning court in the International Criminal Court are for countries na walang functioning court.
Oh, alam natin, alam ko, iyon ang isa sa mga dahilan ng Office of the Solicitor General na kung bakit nag-recuse sila, tumanggi sila kasi functioning pa daw yung justice system sa Pilipinas.
Yan, tama po. Yan po ang kanilang stand noon una pa. Kaya si Secretary Guevarra, to my opinion, yung kanyang pagkilos ng ganyan is admission na teka lang, illegal yung pagkaka-aresto niya dyan eh. So, that's a giveaway for me. Ano? I don't know what the Secretary Guevarra would say, pero ako bilang dating gabinete, eh, yun ang basa ko dun.
Yan. Alright. Magandang paliwanag po yon. At tingnan natin kung ano yung mga susunod natin na mga update dito sa nangyari na ito, Chairman Greco, sir.
Thank you, Sir Nep, at daghang salamat sa inyong tanan.
Maraming salamat.
God bless.
Okay. Yun po si former PCC Chairman Greco Belgica at nominee siya ng BG or Bisaya Gyud Party List. Kaya bumabati siya lagi ng maayong buntag, mayong gabi <laughs> sa mga Pilipino sa buong bansa dahil sabi nga niya eh, siya ay dugong Bisaya original. Yun po ang ating live interview kaugnay dito sa update kay former President Rodrigo Roa Duterte.